Oh, nasaan na yung ano ko? Y S L ko, yung Y E D P ko. Hala, anak ng pating, nawala pa. Hala, nasaan na yun? Ang mahal-mahal ang bili ko dun eh. Nawala na yung Y E D P ko. Hala. Siyempre mga idol, yung kanina joke lang yun kasi nga wala naman talaga tayong, uh, Y E D P or E D Parfum. Kasi nga kung di nyo matatanong mga idol, yung price ng Y S L or yung E D Parfum ay nasa kulang-kulang nine thousand pesos. So syempre hindi agad tayo bibili nun mga idol. But of course, naghanap tayo ng alternative na kasing amoy nung, uh, Y E D P. So ito yung, uh, binili natin mga idol. So murang-mura lang to. So kagaya ng sinabi ko, yung Y E D P or E D Parfum ay under siya ng Y S L or Yves Saint Laurent. Uh, I think, uh, mali yung aking pronunciation. So post ko na lang yung, uh, picture niya dito. So like I said, uh, yung price ng Y E D P mga idol ay kulang-kulang nine thousand. And ito yung nakuha nating alternative. Kung hindi nyo matatanong mga idol, magugulat kayo. Yung price nito wala pang one thousand. Parang nasa, I think, nasa mahigit nine hundred lang to mga idol. Itong si Fakhar Lattafa. So kung matatandaan nyo mga idol, marami tayo niyan. Meron tayong isang ganito, si Asad. So gawa din to ni Lattafa. But ito, sinabi nila dito sa box, sa box, <laughs> sinabi niya sa box na Pride of Lattafa. Itong si Fakhar Lattafa mga idol. So ito yung almost ninety to ninety-five percent na halos the same sila ng amoy ni Y E D P or E D Parfum. So ito, ito yung box niya. Kung makita niyo mga idol, oh. So dito, makikita natin dito na Fakhar Lattafa and then E D Parfum, one hundred milliliters, and then nabili lang natin to ng kulang-kulang one thousand. So nine hundred plus lang to mga idol. So tara, unbox natin mga idol and then makita natin kung ano itsura ng bote niya. Ba, ang hirap buksan ah. Fakhar Lattafa. So kagaya ng sinabi ko sa inyo mga idol, itong si Lattafa nga ay isang company na kung saan ay expert sila sa paggawa ng, uh, clone or alternative ng mga mamahaling perfume. So ito nga, itong si Fakhar Lattafa, kung kung sinasabi, bali ginaya niya yung si Y E D P or Y E D Parfum na under ni Y S L. Grabe ang mahal nun, kulang-kulang nine thousand. So kung may shipping fee pa, baka umabot na ng ten thousand yon. Ito, wala pang one thousand mga idol. Tapon natin yan. And then, ang ganda ng box niya mga idol. Tapos, oops, ingatan lang natin. Wow. Ito siya. And then, ito yung bote mga idol. Di ba? Tingnan mabuti. Yan. So, kung kakaiba yung bote niya, para sa akin, yung bote niya parang bote ng alak or yung bote ng mga lason, mga potion. Yan, no? So, ito yung, uh, box niya. And then, ito yung bote niya. So, hindi maganda para sa akin. Tama lang, pero parang bote ng alak mga idol. So, yan. Ito si Carfar. Fakhar. <laughs> Kamali pa tayo. Ito si Fakhar Lattafa na ginagaya nga niya si Y S L E D Parfum. So, and then dito, makikita nyo, may scale. So, parang may kaliskes ng, uh, isda yung style niya.
And then, tapos ito. Ito yung bote niya. Yan. Yan yung bote niya. So, black to. Black to. Tingnan natin sa kahon uli. So, Fakhar Lattafa Black. So, kung bibili kayo nito, hanapin niyo yung Fakhar Lattafa Black kasi nga maraming mga color nito. Meron pang white. Kanina may nakita pa akong white nito eh. So, ito, itong black na to, ito yung ginagaya ni, ito yung ano, gumagaya kay Y S L or Y E D P. So, yan, tignan natin. Diba, tumutunog pa. Ganda ng cover niya mga idol, oh. And then, tignan natin kung maganda yung ano niya. Okay, unang spray, wala kasi nga bago yung, uh, ito. Hmm, bango. So, mga idol, napaka-fresh nung amoy niya. So, I think uh, pwede natin gamitin to sa school everyday and sa work. Kasi nga napaka-fresh nung amoy. So, smell uh, orange, tapos may konting ginger, tapos uh, may bergamot. And then, naaamoy ko din na meron siyang uh, lavender. Tapos, yung parang pinaka-base note niya is na meron siyang ano, amberwood na amoy. And then, spray natin sa skin. Pero ang bango niya, fresh na fresh yung amoy niya mga idol. So, kagaya na sinabi ko, pwede pwede itong gamitin everyday sa school or sa work. Kasi nga napaka-fresh ng amoy. Spray natin sa skin. Ang bango, napaka-fresh ng amoy niya. Unlike dito kay Lattafa na napaka-solid talaga ng amoy nito. Itong si Asad, parang lalaking lalaki talaga mga idol. But ito, ang sarap, ang sarap ng amoy niya. So, hindi ko lang alam kung gaano katagal yung uh, pabango nito, kung abot ba to ng five to six hours. Pero sa ngayon, ang bango. Saka ang ganda ng ano niya, di ba? Yung spray niya, oh. Hmm. Yun nga lang, ang downside lang dito, medyo pangit yung yung bottle niya. Parang ano, di ba? Parang lagay ng lason. <laughs> Pero at least yung ginagaya niya, nasa nine thousand mahigit. Or I mean, kulang-kulang nine thousand. Ito, wala pang one thousand mga idol. So, napakalupit. And then, napakabango. Ang sarap. Ang sarap amuyin. Napaka-fresh. Hmm. Pwede-pwede ito sa school mga idol at sa work yung araw-araw yung gagamitin. Hindi maaasar sa inyo yung katabi nyo eh. Napakabango. Sarap niya. Ngayon, panibago sa collection natin mga idol. But of course, hindi naman tayo nagongolekta ng mga, ng mga iba't ibang perfume. So of course, ginagamit natin kasi nga user tayo ng mga perfume. Naghahanap tayo ng mga magagandang perfume na alternative na hindi kamahalan. So, lalagay natin dito yan mga idol.